Dunggo lagi lang Master Choking guys, oh. Oh, mga sakay nila, oh. Puro sa mga dumaligyot yung mga sakay nila. Oh. La.
Wala liyo di ay.
Hmm? So, ano siya? Ada guys, ngani ra diri sa Panagsama guys, diri sa Panagsama Beach. Daghan kay mga bisita nga manakay pambot kay moadto sa dagat allowed na gustong magsalom-salom, mag island hopping. Okay. Kung nga gusto diya nga mokuan, ari lang mo diri sa Moalboal, no. Diri sa Barangay Basdiot. Ayay. Makita mo mga dalagita diri, oh. Itong pakita mo mga idol ha.
Wala liyo di ay.
Mangambak na sila, mangambak na. Mga naog na, nagikan na na.
Abog mas liyo siguro. Ha? Wala man si Chukin may ga.
Daghan na kay gapnod atong baybay ron guys. Oh, kay ngarong mga buwana daghan kay mga ibot ng mga kuan.
Ah, Chukin liyo. Leo, oh, si Leo, si Chukin di anak raman no?
Sagbot sa dagat.
Si Leo dat. Leo, balong. Oh, ano Leo? Leo. Ada Leo.